Hello guys, nandito kami ngayon sa Giant Slide dito sa Deleonor Inland. Yan, tingnan nyo guys. Oh. So, mahanap nyo yung ano guys, yung Deleonor dito sa may Communal Cabantian, Davao City. Meron na rin ditong mga ano guys, mga cottages. Ayan. Diba? So, pwede kayo magdala ng music, kuan. So, daghan kayong nagkuan karon guys dito. Ayan yung giant slide nila guys. Yan yung giant slide nila. Mm. Yan. So, pwede maligo ang mga bata. Ganyan. May pang, pang adult, pang bata. Yan, merong pool. Maraming pool. Ganyan. May shower na rin dyan. Hmm. Ayan yung giant slide. Ayan oh. Hindi. Grabe. So, punta lang kayo dito guys. Every weekend. Open ito. Every day pala week. Every day open yung inland. Di ba open yung inland every day? Yan. Punta kayo.
Meron pang zipline, A T V, and cable car.
Mm. Yes. Kompleto sila. Kung anong gusto nyong gawin, nandito rin. Bawal lang ang ano. Bawal ang mas nakasimangot dito guys. No. So, punta lang kayo dito guys ha. Pasyal kayo dito sa Inland Resort. Papakita ko yung ibang ano, papakita ko yung ibang uh, mga rides nila dito. Maraming rides dito guys. May A T V, may may ang pangalan niyan, uh, Caterpillar, may Vikings. Tapos ayan. Meron din silang zip lines. Yan. Okay? Guys, ito yung zip line ng Deleonor. Tapos mayroon din silang wall climbing dyan. Yan. Pwede kayo mag-wall climbing. At ito yung zip line nila. So, dyan kayo sasakay. Ayan, may sasakay na. Diba? Ayan. Yan yung zip line. Oh. Pero dili mo masakay. Loy, dapat doblehan na ang kang Iloy. Dobleha. Ah. Kim, ang naong daw, Kim, ang naong. Ah. <laughs>
No, daddy will go. You wanna go with daddy? Go, go with daddy, oh. You want? Okay daw.
Hindi mo kusog na na. Hala, nag-aso-aso! Yan yung zipline nila guys dito sa Deleonor Inland Resort dito.
Ah, ikaw.
Yan.
Ah, no, no.
Ito rin yung hanging bridge nila guys. Dito yung hanging bridge. Ito yung hanging bridge. So pwede kayong after ng zipline dito lang kayo dadaan pabalik. No? Yan yung hanging bridge. Woo! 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 So enjoy enjoy kayo dito guys. Oops. Tuya tuya. <laughs> Diba? Oh, taas pala dito. Taas-taas na. Yan, may nag-zipline. Ayun. Oops. Medyo nakakatakot siya guys. Pero huwag kayong matakot kasi safe naman. Dalawang kable yung tatlo pala. Ay apat. Apat yung kable na naka ano dito guys. So ilang tonelada ang kaya nitong uh, anuhin, ikarga. Ayan. So pag pumunta kayo ng Davao, gusto nyong mag mamasyal sa isang inland resort, dito lang sa Deleonor Inland Resort sa may Communal Cabantian. Yan, nakatawid na ako dito guys. Oh. Oh. Tawid na ako sa kabila. Yan. Wave pool nila guys is under repair pa for better services, for better use of wave pool. Ayan yung wave pool nila. So sa April, magbukas na ang uh, magbukas na ang wave pool nila sa April. Tapos meron na rin ditong mga hotel. Yan. Meron mga accommodation dito guys, marami. Yan, very nature talaga. <laughs> Yan, may hotel din sila doon. Ma, pwedeng pang maramihan, may pwedeng pang family, pwedeng pang solo, pwede rin pang uh, partners. Okay? Ayan. Guys, ito na kami, magtawid na kami sa ano, sa hanging bridge.
Unahon mo na Kim kay. Ay, okay lang ni.
Halakim! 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 <laughs>
Ang tingin ni Kim, bakit na?
Okay ra, Loy.
Nasi Eli ko, layo ko.
Bakang-bakang lagi skim. <laughs> Oh, di Guni Forest, oy.
Go, Ellie!
Go, Ellie. Go, Ellie. Go, Ellie. <laughs> Ellie. Go, Ellie. Go, Ellie. Go, Ellie. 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 Eh.
Maginahadlok oy, mas hadlok pang mama.
Jabit lihat dia. So, ano man ni? Apoy mga kuan diri. Meron ding mga playground para sa mga babies and baby damulags. <laughs> Mga feeling baby, feeling young. Ayan. Yan. <laughs> Si Ate Betty. Hello, Ate Betty.
Agi kayo. Uy, ma!
Enjoy kayo diri guys. Ayaw, itukod imong tiil. Okay, okay. Saka dyan imong tiil, saka. Go. Oh. <laughs> Itulak. Itaas imong tiil.
Okay, go!
Pero patong pagay ko.
Ay. Mm.
Turn. Turn to tango. Aray, aray. Aray, aray. Aray. Lingawa guys eh. So guys, ito yung hotel ng Deleonor. At ako'y nakaupo na lang dito sa kanilang lobby guys kasi medyo pagod na. Ayan yung, ito yung lobby nila. Pagod na pagod na kami mamasyal. Napakalaki pala ng Deleonor. Ayan, ito yung lobby nila. Ayan yung front desk. Ayan. Okay guys. Diyon nag-ulan diri sa inland. So mo na ilang hotel. Dire. Dako pa ni, malaki pa tong hotel nila. Ito yung front. Tapos nandito yung mga statue ng mga animals, different animals. Tapos ayan, dinosaur. <laughs> Okay. Yan yung hotel.